What's up, no? This is James again of GC All Trend Footwear and Clothing. So karon mag-unbox tag new arrival nato. So Kobe. So let's go. So guys, no? So since sa box pa lang, no, makita nato is Kobe logo. And then mao ni siya ang Kobe 5 Year of the Mamba nga color red. So ato na siyang open, mga idol. So no, naa siya dust bag. And then naa gyapon siya kaning poster ni Kobe. And then mao na niya siya. So atong ipagawas ang isa. Okay, so mao ni siya, mga idol. So kaning snakes niya is touchable ni siya, naka embroidered. Same sa iyang Nike swoosh. Okay. And then sa likod niya is na signature ni Kobe. And then Kobe 5. Okay, and sa tongue part niya naa naka-emboss nga Kobe logo. O sa iyang outsole, rabo yung traction pattern. Shush. And then carbon loady ba siya? Carbon loady. And then spiky sa siya, mga idol. So ipagawa na to ang isa. So available na ni siya ato ang page dire, GC All Trend Footwear and Clothing. And then sa ato pong personal account kani dire. So pwede ra ta mo PM, mo inquire sa ato mga account. And then available size nato ani is men size only.
JC All Trend Footwear and Clothing.